Sa gitna ng nagpapatuloy na bakbakan sa Marawi City, ginunita pa rin sa lungsod ang Araw ng Kasarinlan ng Pilipinas. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Kasabay ng pagtataas ng bandera ng Pilipinas sa iba't ibang panig ng bansa bilang paggunita sa ika-119 na Araw ng Kasarinlan ng bansa, itinaas din ang bandera ng Pilipinas sa Marawi City. Bagamat hindi pa tuluyang nababawi ng tropa ng pamahalaan ang lungsod mula sa Maute Terrorist Group, nagtipon-tipon ang mga empleyado ng Lanao del Sur at kawani ng security forces para sa flag raising ceremony.
Tulad din dito sa Marawi City na gustong pilit na kinukuha ng mga kapatid din nating Maranao na nakisalo rin, salo ang mga kapatid nating Maguindanao, Tausug, Yakan, ng mga Muslim din. Kaya ganon ka significant ang ating kalayaan ngayon na gusto nating makamtan sa lalong madaling panahon.
Sa gitna ng seremonya, tuloy pa rin ang pagpapakawala ng bomba ng militar sa ilang bahagi ng syudad kung saan pinaniniwalaang nagtatago ang mga terorista. Ngayon ang ika-20 araw mula nang sumiklab ang kaguluhan sa Marawi City. Samantala, nananatili sa mga evacuation center sa Iligan City ang ilan sa mga residenteng lumikas sa Marawi City. Ilan sa kanila ang nagkakasakit na, lalo ang mga bata, makalipas ang halos 3 linggong pananatili sa lugar.
4 days na nilalagnat, inuubo, sipon. Dahil sa init doon sa loob, sobrang init. Tapos yung mga aso sa sigarilyo.
Tas ang init dito at saka electric fan.
Kasagaran is may sipon, may lagnat, yung may ubo, and sometimes mayroong mga scabies, yung
Tiniyak naman ng Department of Health na sapat ang mga gamot at may mga doktor na titingin sa kalagayan ng mga evacuee. Victor Cosare, UNTV News and Rescue, Philippines.